Bakit pa dyan sa Bentley?
Shout out guys.
Doon ka na lang sa Intercontinental.
Ayan.
Mataas-taas.
<laughs>
O kaya dyan sa Novo.
Bobo.
Novo.
Mabulis ko.
Abo ko pala.
Ang boring yung dalawa. Okay lang kayo.
Ay, sama-sama natin sa kape picture.
<laughs> Ganun siya. Ay, sabi ko. Ganun sabi ko. Doon ako sa ano, oh, sa, ayun na, yung tower dyan, sa tower na yan.
Doon ka, o kumapit ka doon sa chandelier.
Ano yung bahay yan?
Bahay ko.
Oh, ay, <laughs> tawahin ko may-ari ba?
Shout out guys. Yan ang Tres Marias.
Doon ka, tapos mag-picture ka. Oh.
Oo, oo, oo.
Tres Marias daw tayo.
<laughs> May with action ba yan si Ate Salve? <laughs> Hi Jules. Shout out ka Jules. Memory para sa YouTube. Di man tayo.
Oo, kasi lalayas na yan.
Talon, Joel, talon. Talon.
Yalla, masalama.
<laughs> Eh, masalama. Di man tayo uli magkita-kita. Tingnan mo na lang sa YouTube.
Like ulit.
<laughs> Uy, sa akin hindi ako maka-open ng ano kasi hindi yung
<laughs> Bakit ate?
Nag-Google mo siguro.
akin ito, tingnan ko mainit na yung
Mag ano kami? Wiz Bay.
Ano, mainit na.
Ayan.
Oo, bilis na ako.
Wala mo.
Po.
Ito ang dalawa, buy one take one.
Hawakan mo.
Bakit?
Hawakan mo yung dito niya, mainit.
Madali na masira.
Delikadong pumutok.
Ay, oo, te.
Oo, ganyan na yan siya.
Hala, dapat palitan mo yan.
Kahit hindi na, kahit hindi. Ay, hayaan mo dyan.
Ipaayos.
Ano yan?
Ipaayos mo.
Yung bago mo?
Ay, hayaan.
Hala, ba't ang bilis?
Ay, hayaan. Ilang taon na to, may 5 taon na to.
Ay, yun ba? Ah, akala ko yan yung bagong ano.
20, 22, hindi.
Ay, sa asawa mo pala yun, no?
Hindi, nandiyan sa mata ko lang yun eh. Sa CCTV ko lang.
Ah, ay, oo nga pala.
Hindi yun alam ni amo kasi tinatago ko.
Yana, masalama.
Buti masira to para bilhin ni amo ng bago.
Ay, videoan mo si Jolie.
<laughs>
Ana, ro.
Bye-bye, Jules.
Yala, Ruhi.
Puta yan si Jolie.
Yala, masalama, Julie.
IBL.
Ay, ang layo mo pala, Jules.
Masalama, Julie.
Ayan lang. Kaya mo yan, Jolie. Jolie, kaya mo yan.
Kami dito po kami. May bibilin kaming ano. With something. Sa kandila muna tayo.
Kandila.
Kandila sa taas yata.
Oo. Dito din sa baba.
Dito, oh. Nakakahiya man sa inyo. Sige, yun ah.
Ah. Dito.
Puputok na to, may.
Oo, te. Pag nasobrahan yan, te.
Delikado yan, Salve.
Pero hindi naman ano eh.
Minsan, te, i-open mo, tanggalin mo yung cover niya, te.
Dapat hindi mo siya inaano, Salve. Baka pumutok bigla.
Uy, ang
Di nga nga ka.
Inaano.
avocado.
Hindi inaano.
I mean, iano mo siya, ialisan mo siya ng ano ba, cover.
Ito?
Oo, kay baka biglang pumutok. At hindi, dapat sa junk foods tayo muna.
Ha? Ay, kandila ako. Sige, punta ka dyan po.
Dati hindi naman ito dahil nagagamit.
<laughs> Kandila po muna ako. Para sa aming, ano, candle. Ito.
Ganda. Kumuha na ako bin dalawa kasi 13 lang eh.
13 dalawa?
Oo, 13 isang karton.
Tag 13. O sige, kasyahin ko na.
Ganun. Eto te, sakto na to, pwede na to.
Ano sa'yo, te? Junk food.
Ha?
May no, ay may Piattos.
Yan po. Magkano yung Piattos?
4.50.
O, dalawa na be.
Dalawain mo na.
Oo, dalawa.
Ari lang.
Wala nang Piattos, te. Nova na lang, te.
No ba?
Ari lang ako.
Ay, isa oh, Piattos.
Yung isang, yung, oo.
Sa totalin muna natin, te, kay baka mag-iyak ako. Gunita, sa hawakan mo sa cellphone sabi. Totalin muna natin magkano yan. Sige.
Ayun, sorry.
25.
Bukas na tag 5.
<clears throat>
Hindi, tag 5 to.
Hindi man, round off lang.
Ayan na guys.
25.
95
<laughs>
Kay si Julie.
plus.
Oh, nagkukwenta sila kasi baka magsobra.
Plus
<laughs> Ayusin yung pagkwenta nyo. <laughs> Ate Salve, huli ka. <laughs>
Ano kay
Halatang mga walang pera.
Yung isa po, oh.
Uy!
<laughs> Tumago pa yung isa kasi nahiya.
<laughs> Nagpipili. <laughs>
Ano?
Ano na?
Ano kay Julie?
Ay, kahit ano yun. Wala naman yun paano.
Baka mag-short tayo ba? Eh, bilangin na lang natin.
Oo.
Ito na lang kay Julie, Oishi.
O ilan yan? 20, 35.
Kasi yun, te. Wala, hindi kasya, te.
<laughs>
Ate Mimi, halika muna.
35.
Oo, ayusin nyo yung pagkwenta.
Hindi, 35 na to. Oh, 35.
Okay lang, may kandila pa kasi eh.
Plus 26, 35.
Cool, ayaw pag... Ate Mimi, oh. Bahala ka dyan, Ate Mimi.
Ilan ba yan?
40, 50, 67.
32 plus, te.
67.
30 plus to, te.
67
Isa, oh.
30 plus.
lahat.
Ha?
30 plus.
Ano, 67?
67. 13, 13, 26.
O, tama.
Plus 35. Ya Allah.
Kaya pa mo.
Baka sa'yo.
Oo, kaya pa.
Baka ma-short ka. Baka...
Itong Sprite ng malaki para happy.
Ha?
Sprite ng malaki.
Oo. Sprite? Nasaan na yun? Ito?
Ay, meron man doon kila Lola eh.
Huwag na lang yan.
Yung dadalhin lang natin.
Ay, yung sa atin.
Ay, tingnan natin kung may ano. Ay, meron pala akong cream. Ano, kakabili lang pala ng cream.
Ano lang sa'yo?
Ayan, oh, Red Bull.
Ha?
Ah, 61 pala dahil 61.
Oh, kasya. At least lahat na.
61, oo.
Oh, 30 plus man to.
Oo. Kasi 26 yan, oh.
Oo. Ano pa ba?
13, 13 plus 35.
Andito na tayo.
Oh, 61.
Ano pang kulang?
Ano sa'yo, Salve? Anong sa'yo? Walang sa'yo.
Anong drinks na iinumin?
Ito.
Yung ito sa akin to.
Ha? Alin?
Vitamilk.
Ha?
Vitamilk, 350.
Wow!
350 vitamin.
Baka hindi kasya, ha?
Oh, pera panso.
O, sige na. Alin dyan? Sige na.
Hindi, magkano pang kulang?
Sige na.
Baka mamaya magsubkulang.
Sige, ayan. Magkano yan?
Kasya yan. Tagpila to, Salve.
350.
4.
Ato lang ang 350.
350.
Masarap to.
Ay, naku, ito pa talaga sa'yo kung 50 pills. Ito lang ang 350.
Oh, 350 yan.
Ah, 350.
Oo. Pa 4-4 ka pa.
O, dyan na.
Ilang piraso? Apat? Te, kasya, te?
Ha?
Kasya? Apat.
Oo, oo.
Oh, 350, 350, 7 plus 14.
Tag isa tayo, Julie.
60, 71, 75.
Sumigaw ka pa sa shout out.
<laughs>
Shout out mo na wala.
75 lahat pinamili namin.
<laughs> Ay, shout out. <laughs> Magkano na binili?
Oy, may sarili naman ako magaganito-ganito. Pupunta ka pa.
<laughs>
Shout out mo pa ba? Wala na tayo naman.
Kaya, oh, maybe
Ay, yung Salve, yung cellphone mo sa'yo.
Ano na?
si Tete.
Hello guys, shout out. Ayan.
May wish dyan, Julie. Kuha kang chips dyan.
Paupo-upo muna kami.
Kain muna tayo.
Oh, kain-kain. Hello. Mag-shout out kayo.
Hello!
<laughs>
Shut ko no.
Ganda ng mga flowers nila, oh.
Ano sa uwi sa'yo. Thank you.
Oh.
May ano, kain ka. Asan yung Vitaminilk mo?
Kasi pag hindi mo yan na-delete, ay nako.
Yan. Thank you.
Grabing ano niyan.
Salve, nandyan ata chips mo, Salve.
Kakain muna kami. Andito yung chips niya, be.
Oh, yung Piattos, te, oh.
Ha?
Time, baka Piattos gusto mo. Andyan yung chips ni Salve. Oh, te, okay. Hindi yan pwede ice cream, ice creaman, te.
Kain-kain muna kami. Ayan.
Hindi, yung ice cream ko muna.
Natutunaw.
Natutunaw to.
Matapot. Sige.
Ay, syempre.
Piattos.
Tapos tumutunaw yung ice cream ko na sa kutsara.
Andyan.
Oh, Julie, sa'yo mango.
Alam na alam mo, te, ah.
Picnic kami.
Kami ay magpipiknik, kain-kain ng ice cream, kahit na taglamig na.
Picnic, picnic. <laughs> Mag-ice cream pa.
Kami ay mag-ice cream, ice cream muna. Oh, yala, spoon, spoon.
Si Chris niya.
Yala tala, kain tayo. Ice cream, ice cream muna. Yum, yum.
Sana yung, nandito yung isang ice cream ko, be?
Ito, vanilla.
Vanilla ako to.
MC vanilla baad? Bakit ang daming vanilla?
Sa mga ano yan? Sa mga ano yan? Sa mga sampid.
Ah, tumangkurdap ya. Ah, sabi hi.
Ano?
Patong niyo yung paa niyo kay
Chufi, strawberry.
Ice cream. Wow, yummy.
Yum, yum, yum.
Ah.
Chips, kainin niyo chips niyo.
<laughs> Ako naman is vanilla.
Adali.
Kaming dalawa ni Chris na vanilla. Vanilla sa amin.
Dito na lang basura, oh.
Kahit malamig, kakain ng ice cream.
Kahit may lagnat, kakain.
Kahit may sipon at may lagnat. Ate Medi, oh.
Ah, Piattos.
Ate Medi.
Ay, tortillas pala, hindi Piattos. Shukran, Mimi. Shukran, Krishna.
<laughs> Nice one. <laughs> Nice one.
Shukran.
Gala-gala muna kami sa park.
Oo.
Mag-relax-relax ang mga kadama.
<laughs>
Titingin-tingin kung may gwapo.
Oy, si Julie lang yun. Manyak yan eh.
Baka makadali.
Kasi malapit na magbinbang, kaya namamanyak na.
Uuwi na sa Pinas, malapit na makapagbembang kaya si Julie <laughs> kailangan ng patabain.
Oo, nalilibugan na rin. Naghahanap ako, may maghimas-himas sa akin.
Ay!
Ew.
<laughs> Available daw si Julie sa Himas-Himas. <laughs>
Baka sakali yung meron makahanap, may mahimas, lumaki.
<laughs>
May bigay ko, may recommend ako kay Julie.
Ang tanong, lalaki pa ba yan?
Ang unang ipahimas ko, yung puki niya para lumaki siya.
Kailangan mo na
Kasi para lumaki naman.
Para lumaki ta kainin.
Tapos pag lumaki na daw puki niya, ipakain niya na. <laughs> Sabi niya, oh.
Oo, hugasan ko muna maigi.
Kagabi pa tayo usapan ng ganyan. Kagabi din, usapan din namin doon, mga ganyan. Nila Ate Medi. <laughs> Mga kasama namin kagabi.
About threesome.
Masarap kapag kinakain.
<laughs> Kain na kain na talaga si Julie, oh.
Kinakain, masarap yun.
Oo, kain-kain na. Libog-libog na ito eh.
Ako'y libog na libog na.
Malapit na mabengbang.
Lalo kapag yung hotdog, hihinimas yung ginagawang lollipop.
Yawa na, Julie.
Grabe na tong
Sekretong manyak.
<laughs> Wala na, Julie. Banda yung ano.
Ayun, Ayun, i-recommend ako sa'yo.
Ayoko na, mabaho yan.
Gago, mapera naman yun. Mapera naman yun. Kahit mabaho yun.
Yawa ka, Salve, tingin din ako saan.
<laughs> Doon sa Alpardan. Yun ang ibibigay ko kay Julie. Sa Alpardan.